Guys, ipapakita ko sa inyo yung bagong tirahan namin. Kasama ko itong anak ko, no? Siya nagbabayad ng upa nito, hindi ako. Sinasamahan ko lang siya para may kasama siya. Pero maganda na rin kasi mayroon na rin akong sariling parkingan ng aking cart. At saka mayroon tayong sariling kwarto, no? Kasi pakita ko sa inyo yung bago naming tirahan. Ito guys, ang labas, ano? Ang labas to. Ang lawak ng parkingan dito. Yun, may sariling gate kami. Malawak to. Kahit 20 na cart ang ilalagay mo dito, kasya. Sige, pasok tayo, no? Wala pa kami cart, wala pa kaming sala set, ano? Pag nag-birthday na daw, pag nagsweldo na daw si Joy Joy, yung anak ko, bibili na daw ng sala set dito. Ito yan si Joy Joy, oh. Yan, nagtatrabaho na siya ngayon. Nagtatrabaho. Tawag home, ano, tawag homework, ano ba? Work from home ang trabaho ni Joy Joy. Wala na siya sa Starbucks, resign na siya. Nagre-resign. Ito yung kwarto ko, hindi ko pakita, hindi pa napaayos yun. Okay, so ito, itong freezer na to, binigay sa akin to ng asawa ni Amerikanang Ilaw, ni Aptakin. No? Maraming salamat, Aptakin. No? Binilhan ako ng <laughs> sariling maliit na freezer para kung saan ako ay makapaglagay ng mga siomai na hindi nauubos, ano? At saka makastock ako. Ito, kusina to, no? Yun, dito ako gumagawa ng sauce temporary, ano? Nagluluto, naghahanda. Ito ang aking working area. Pero meron na tayong bago dun sa labas, pinagawa ng may-ari. Okay? So, susunod, papakita ko sa inyong labas. Good morning, good morning sa inyong lahat. Papa Levs back in your service. Tagal-tagal tayo hindi nag-vlog, ano? Alam niyo yung mga subscribers, mga followers. Hindi ako nag-vlog kasi alam niyo naman na medyo busy tayo. Pero ngayon ay balik na naman si Papa Levs. So itong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ginawa ang aking lutuan sa labas. Kasi yung may-ari nito na inuupahan namin ay nakatira sa USA. So gusto niya maganda ang lahat ng paligid ng kanyang pinaupahan. Nakita niya kasi sa labas, minsan ako'y naghuhugas ng aking mga gamit. Ako ay nakaupo sa sahig at saka Habang naglilinis ng mga kaldero at saka mga gamit ko, no? So, ngayon natapos sa araw na to. Tatlong araw din ako hindi nakapagtinda kasi inaayos namin itong kusina na aking pagtatrabahuan ng mga sauce at saka yung mga gawain sa pagtimpla ng aking mga tinatawag natin na super sauce ni Papa Levs. Okay, so ipapakita ko sa inyo kung paano natapos to, no? Hindi pa nalinis, ngunit pakita ko muna sa inyo ang hindi pa nalinis at pagkatapos ay nalinis na. Okay, so labas tayo at punta natin, tingnan natin. Tapos na, sabi ng may-ari kanina, tapos na yan. Komportable na yung paggawa mo ng mga gawain dito sa labas. Okay? Dito kasi ako gumagawa ng aking sauce sa loob ng bahay. Minsan kasi yung anak ko, busy-busy din na nagluluto, na-disturbo yung <laughs> pagluto. Yan. Sabi ko, hayaan mo, sabi ng may-ari, gagawa daw siya ng dirty kitchen sa labas. Okay? Okay, so let's go. And papakita ko sa inyo. Yan, for the meantime, <laughs> yan din ang ginagamit namin pangluto. Dalawa lang kami ng anak ko dito. Yan, sige, lalabas tayo. Tingnan natin kung anong, ayun, no? Yan ang ginawa ng may-ari nito ng inuupahan namin. So, kalat-kalat pa dito yung mga gamit ko kasi hindi ako naglagay dito ng mga gawain ko kasi nakadisturbo sa kanyang trabaho, no? Kalat-kalat to. Pero ayusin ko to. Kasi tapos na ang paggawa ng kwan, ng tawag to, ng kanyang dirty kitchen, ano? Ayan, no? Kita natin, yan. Pinagawa yan. Kahapon lang to natapos, sabi niya, pwede na magamit yan. Yan ang mga kalat ko na magamit. Ngunit maayos ko yan. Papakita ko sa inyo pag napaayos ko na yan. Dito ako kasi magluluto ng aking mga sauce, ano? Kung dito ako maghugas, dito ako magluluto, dito ako maglalagay ng mga ingredients ko. So, yun, ayusin natin. Ayan, kalat-kalat talaga lahat to. Kalat-kalat yan. Pero maayos na. May bomba din dito. Yan ang bomba. Yan, palabas dito. Ayan, maayos, matanggal din itong mga kalat dito mamaya. Ayan yung cart ko, nakapark. Yan yung lumang cart ko, the original cart na binigay ni Amerikanang Hilaw na pang birthday niya. Okay, so Dito at saka mayroon tayong mga entrance, no? Ayan, yung motor na yun, binigay sa akin ng subscribers yun. Okay, so papakita ko sa inyo pag natapos nito, na aking nalinis lahat. Papakita ko sa inyo kung mamangha kayo kung ang ganda nito pag natapos na. Okay, so well, mag-ayos ako. Maumpisa na ako na mag-ayos. Grabe, 3 araw din ako hindi nakapagtrabaho dito. Pagtitinda sa paggawa ng itong ginagawa ng may-ari. So, maraming salamat po sa may-ari nito na talagang concern sa aking lugar, ano, kung saan ako ay nagtatrabaho ng aking mga gawain dito sa paghanda ng siomai, pagtitinda. Okay, so maraming salamat po sa iyo, sir. Sana pagpalain ka rin ng Panginoon na malaking tulong to sa akin, no, na pagninegosyo. Salamat talagang <laughs> yung may-ari dito, nandito talaga 3 araw, nandito siya, talagang inabangan niya kung paano gagawin nito. Okay, so babalik siya ng Amerika sa after 2 weeks. Kaya pagbalik niya, ayusin pa daw, patay <laughs> siya pa yata daw to, yung sahig, you know? Grabe. Okay, thank you very much and we'll see you. I-vlog ko muli ay yung pag natapos na to na naayos ko. Okay? So yung guys, pinakita ko sa inyo at sana pag-pray nyo na lumago itong negosyo ko. Malaking bagay itong pinagawa sa akin ng may-ari ng pinaupahan namin. So hindi pa tayo <laughs> nakagising ko lang kasi dumating yung may-ari, pinakita sa akin kung paano natapos itong lutuan, dirty kitchen, no? So, thank you very much for your watching and sana patuloy na naman natin ang pag-abang sa mga susunod na mga panoorin ni Papa Levs sa inyo. Okay, continue to support and pray sa isa't isa sa atin na the Lord will bless us and guide us and protect us. And according to His word, seek ye first the kingdom of God, and all His righteousness shall be added unto you. Okay, inuuna natin Panginoon, lahat ng kabutihan ay ibibigay ng Panginoon sa atin. Okay, God bless you all and I love you all.